Hello guys, ito na yung ano natin, part 2. Sabi ko kanina guys, ang alis natin dito ang Matnog to Allen, alas 7:30. But naabutan tayo ng ano, alas 9. Gabi na. Gabi na dumating yung mga barko galing Allen. Yan guys, oh. Yan, galing Allen yan. Meron isang barko, yan, General Santos. Yan. Yan yung sasakyan natin mamaya guys. Hinihintay muna yung maibaba yung mga sasakyan papuntang Maynila. Ayan, oh. Dami, dalawa ng barko dumating. Grabe, tagal. Hintay-hintay natin, oh. Lalaki ng mga karga ng mga ano, sasakyan. Yan yung mga pasahero guys, nandiyan na, oh. Yan, oh. Hihintay. Yan, tatlong barko yan guys dumating. Galing Allen. May karga na rin yan papuntang Maynila yung mga karga niya. Ayan, oh. Ayan guys. Santos yun siya. Yun yung sasakyan natin. Guys, ito na yung part 2 natin guys. Uwi na. Kasi medyo mahaba kasi yun guys. Ayan, oh. Laglag pa nga yung gulong niyan guys. May nalaglag pang gulong dyan eh. Hayaan na lang ng pahinante, hindi siguro napansin. Ito yata yan guys, oh. Yun oh, nalaglag na gulong. Hindi naman kinuha ng pahinante. Hindi, wala na yung reserba. Wala na siyang reserba kasi yung gulong niya nalaglag. Yun yung delikado guys. Nakamotor ka, tapos bigla nalaglag yung ano mo, yung reserba ng gulong. Ay, delikado talaga yun.
Guys, oh, bibigat ng ano niya, karga. Galing probinsya yan. Galing pa yan sa Maynila. Ayan guys, oh, nalaglag yung gulong niya guys, oh. Yan. Ano yun? Wala nang ano yun. Paano pag nasabugan yun? Eh, wala nang ano yun. Reserba. Kawawa siya. Hindi naman tinawag din ng ano, ng barko. Ayun, oh. Nasa medyo malayo-layo na rin eh. Iwan ang gulong. Yun oh, yung gulong niya, oh, reserba niya. Eh, paano yun? Wala na reserba yun. Bigat pa naman ang karga niya. Hindi inayos siguro pag ano niya ng tali. Wala siguro lock. Yan yung delikado pag nakamotor ka guys. Ang lakas ng takbo mo. Tapos nako, delikado. Yan guys. Grabe, dalawang araw tayo naghintay dito guys. Sa gabi pa tayo. Abutan naman tayo ng gabi. Sobrang haba ng pila. Timing yung biyahe natin, bagyo. Hindi na akalain na tatama ng bagyo. Nakabook din kasi. Kaya tuloy lang. Ayan guys, oh. Yan, pakunti na rin din guys. Pakunti na lang tayo, ang tao. Pa-ready na. Yan. Mga kasamahan ko yan guys. Pasakay ng barko. Yan tayo sasakay mamaya, oh. Ayan guys, malinis na. Yan yung isa guys, yan yung sasakyan natin guys mamaya. Malaki din pala, lawak din pala na itong barko. Pero maliit lang to guys kasi pang ilang kargahan lang to, hindi kagaya ng mga tubo. Malalaki yon. Yan. Guys, huwag niyo kalimutan guys ha, subscribe guys. Kung nagustuhan nyo guys, paki-like na rin guys and like. Maraming salamat. Ayan guys, sasakay na tayo dito guys. Ayan oh.
Bumabaan na yung mga tao guys, pila. Akyat sa taas. Inuuna muna na yung tao guys bago sasakyan. Kaya hindi magulo yung sakayan. Yan guys, hindi naman tayo makabidyo siguro. Palubat na rin tayo guys. O baka may party pa tayo. Ay, ano natin. Ayan guys, aakyat na tayo sa taas. Ayan o, nandito na tayo sa taas guys. Ganito lang kaliit yung barko sa amin guys. Matnog. Biyahe ito Allen. Ayan guys, yung kabila guys, puno na rin ng ano, sasakyan. Ayan o. Hindi talaga ng barko guys, lumulutang. Bibigat ang karga oh. Apatan na ano, 10-wheeler. Apatan na. Ito naman yung maliliit guys. Ayan. Yan, sarap sana guys kung mag-rides ka lang guys, yung motor pwede dyan. 300 plus lang ang pamasahe, Matnog to Allen. Next time guys, mag-ride tayo. Subukan natin yan. Vlog tayo, papunta tayo ng Bisaya. Yan tayo guys. Guys, maraming salamat sa inyong lahat sa panonood. Thank you.